Kahirapan ang nagtulak kay Russell para magsikap sa buhay.
Parang yung isang kahig, isang tuka, yun. Kung magtatrabaho ko na maayos. Magsisikap ako para balang araw, matikman namin ang masasarap.
Pero sa likod ng kanyang pagkatao ay isang madilim na sikreto ang pilit nitong tinatago. Lulong si Russell sa pagtingin sa malalaswang basahin at mula pagkabata hanggang sa kanyang pagtanda, dala niya ang adiksyong ito. Kung kaya't nang kumita na ng pera, isinabuhay na niya ang mga pantasyang nababad na sa kanyang kaisipan. Sa likod ng mga gawaing ito, hangad ni Russell ang makaranas ng tunay na pag-ibig. Sa kanyang pakikipagkilala sa iba't ibang bayarang babae, isa ang kanyang minahal.
Ang dumi ng isip mo, parang nawala yung respeto mo sa babae. Kala mo, pag mahawakan mo sila, ganun na yun, ganun kadali sila. Siyempre, meron ng kwan eh, nag-attach na kayo sa bawat isa eh. Nandun na yung body contact nyo, nandun na. Parang lumambot na rin puso ko nung time na yun. Hanggang sa talagang nagsama na kami.
Nagbunga ang kanilang pagsasama. Akala ni Russell, iyon na ang magpapatibay ng kanilang relasyon. Ngunit pilitin mang baguhin ni Russell ang babae. Muli itong bumabalik sa mundong nakasanayan na.
Kaibigan ko nga lang to eh. Ano ba? Ang kulit mo naman eh! Bilis-bilisan mo naman! Mamaya maabutan pa tayo ng tatay mo. Bagal-bagal mo eh. Tara na!
Isang delubyo ang nakaabang maranasan ni Russell. Isang problemang hindi niya inaasahan. Tuluyang gumuho ang mundong ginagalawan ni Russell. Pati ang negosyong pinagkakakitaan ay nalugi na rin. Pilit hinanap ni Russell ang kanyang asawa at anak. Nabalitaan nitong bumalik na ang babae sa dati nitong trabaho sa club.
Wala na, masakit nga sa akin yun eh. Pagbalik ko, di ko makalimutan, Christmas time yun. Pag uwi ko, wala ng tao sa bahay. Halos dumilim paningin ko, umiiyak ako. Tapos, diretso ako layas, umalis ako. Di na ako umuwi sa amin noon, simula noon.
Sabi ko na, kuwan, sana matapos na yung mundo. <laughs> Tapusin lang kung kuwan talaga. Parang ayaw ko na mamuhay. Sabi ko, wala na eh. Ano bang gagawin ko? Wala na.
Itinago ng kinakasama ang kanilang anak. Pilit man niya itong hanapin, di na niya ito muling nakita. Kung minsan sa jeep na lang natutulog, kung minsan sa lansangan, walang trabaho, itinapon na lamang sa tadhana ang kanyang kahihinatnan. Isang araw, isang lalaki ang kumilala kay Russell, naghahanap ng magmamaneho para sa kanyang pamilya. Dahil kailangan niya ang trabaho, malugod niya itong tinanggap. Sa pagtatrabaho ni Russell para sa pamilya, muling nanumbalik ang kanyang kasiyahan. Panandaliang nawala sa kanyang isip ang mga problemang kinahaharap. At sa mga oras ng kanyang dalamhati, naging sandigan niya ang among tinuring na rin siyang kaibigan. Dahil sa suportang ito, napaglabanan ni Russell ang adiksyon sa pornografiya.
Ayaw ko na manood ng mga ano, kahit magasin. Talagang ayaw ko na, disregard ko talaga, ayaw ko na panoorin. Kasi pag dumikit ka pa uli doon, parang bumabalik na naman uli. Nilayuan ko talaga para kuwan, hanggang sa na hindi ko na talaga nagustuhan, nag-enjoy na ako sa more on kuwan, finocus ko sa church yung buhay ko.
Patuloy pa rin sinikap ni Russell na maisaayos ang kanyang pamilya. Ngunit kahit natagpuan na niya ang kinakasama, ayaw pa rin nitong magbago at patuloy pa rin ang pagtatrabaho sa isang club. Sa tulong ng kanyang amo, napagtagumpayan nito ang hinanakit na naranasan. At dahil Kristiyano ito at nakitaan ni Russell ng tunay na pagbabago sa kanilang sariling buhay, di naging mahirap na pamarisan niya ang kanyang boss.
Pinatawad ko siya. Pero siyempre, prayers ko pa rin, ma-transform yung buhay niya, mabago buhay niya. Yun ang prayers ko talaga.
Patuloy na binago ng Panginoon si Russell. Kasabay nito ang panunumbalik ng mga bagay na nawala sa kanya.
Hindi dahil doon, hindi ako magkaganito eh. Hindi ko makilala tunay ang Panginoon eh. Dati kasi wala ang Panginoon, kaya puro reklamo, reklamo. Ngayon, wala reklamo. Kung ano darating, sige, thankful. Yun yung nagiging nagbago sa buhay ko. Nagiging thankful, hindi reklamador. Kung ano meron, masaya.
Bagamat naisuko na ni Russell ang kanyang mga suliranin, umaasa siyang balang araw ay makikita pa rin niya ang kanyang minamahal na anak.
Biday, mahal na mahal ka ni Papa, love ka ni Papa, anak. Gusto kita, sabik na sabik na ako makita kita, anak. Mahal na mahal kita.